Sa pagsikat ng araw, sa baybay dagat, hawak kamay sa ritmo ng
Magandang araw sa lahat ng nag-aabang ng bagong episode ng Farmer's Life in the Island. Alam ko, bihira tayong mag-upload nitong mga nakaraan. Hindi po dahil sa katamaran ha, kundi dahil sa panahon na parang ex mong hindi pa nakaka-move on. Palaging pabago-bago, minsan maulan, minsan madrama. Pero kahit ganun, maraming maraming salamat sa inyo na patuloy na nanonood, nag-aabang at sumusuporta sa mga kwento ng buhay isla. Kung ikaw naman ay bago pa lang dito, salamat at napadpad ka sa CFC Channel 1. Huwag ka nang mahiya. Like, share at subscribe ka na. At kung gusto mong mas lalong makasuporta, pwede mo na ring i-click ang join button. Napakalaking tulong niyan para sa pagpapaganda natin ng bawat kwento, bawat video para sa inyong lahat. Ngayong araw, samahan niyo ako sa isang misyon na hindi para sa mahina ang loob, ang paggawa ng binanag. Oo, yung paborito nating ginadgad na mais na may gata at asukal, na kapag natikman mo, para kang niyakap ng lola mong matagal mo nang di nakita. Unang hakbang, ang pagbabalat. Maingat po tayo dito dahil bawat balot, gagamitin natin later bilang pambalot sa ating binanag. Kaya kailangan hindi ito mapunit. Kung may award na Most Delicate Hands of the Year, paniguradong nominado ang mga kamay ko rito. At syempre, pagkatapos ng balat, tanggalin ang buhok. Hindi po natin ito ipapakulay ha, tatanggalin lang. Ang mais na ito, kailangang malinis. Bawal ang sabog ang hair.
Ngayon, ang pinakamaselan, ang ginadgad portion. At kung iniisip mong madali lang to, aba, eh para ka na rin nag-arm workout sa gym. Ginamit ko nga pala ang paborito naming DIY na gadgaran, gawa sa recycled na lata. Sabi ng mga tagabayan, kapag gusto may paraan, kapag tamad may dahilan. Kaya ginadgad ko talaga kahit feeling ko mga 365 days na ako nagagaganyan. Habang ginagadgad ko ang mais, hindi ko maiwasang magbalik tanaw. Dahil ang binanag, hindi lang basta pagkain. Isa itong kultura. Isa itong bahagi ng pagkatao naming mga taga-isla. Sa totoo lang, walang tunay na taga-isla na hindi marunong gumawa ng binanag. Kapag tagmamais, siguradong may binanag sa hapag. At kapag wala kang natikmang binanag sa isang taon, aba, eh baka hindi ka taga rito. O baka tinamad ka lang. Pareho nang hindi pwedeng palampasin. Kasi ang binanag, kasama na sa buhay ng bawat magsasaka sa isla. Mula sa pagtatanim, pag-ani, pagbalat, hanggang sa paggadgad at balot, lahat ay may bahagi. Ito yung klase ng pagkain na hindi lang basta niluluto, kundi isinasabuhay. Umiikot na ang buhay namin dito sa Binanag. Kahit sa gitna ng unos, tagtuyot o mabusising trabaho, nandyan pa rin siya. Tahimik, payak, pero matibay. Parang simbolo ng katatagan ng aming lugar at ng kaalamang ipinamana ng aming mga ninuno. Kaya habang ginagadgad ko to, pakiramdam ko, hindi lang mais ang ginagadgad ko. Parang ala-ala rin, ang bawat butil may kasaysayan.
Isang taon sa paggadgad, isang taon din sa paghintay ng ulan. Pero kahit pawisan, worth it. Matapos ang gadgad marathon, panahon na para sa halo-halo. Huwag ka muna mag-crave ng halo-halo. Ito'y halo ng gata at asukal. Simple lang ang sangkap, pero grabe ang epekto. Para kang na-in love sa unang kagat. Eto na ang wrapping portion. Parang gift wrap para sa sikmura. Maingat pa rin. Parang nagbabalot ka ng sekreto mo sa crush mo. Dapat walang butas. At ito, hindi banana leaf, hindi plastic. Balot mismo ng mais. Eco-friendly na, makasining pa. Sinilid natin sa kaldero. Inihilera ng maayos. Parang field trip ng mga estudyante, may spacing. Tapos, sinalang sa apoy. At ayon sa aking kalkulasyon, mga 10 taon bago kumulo. Siyempre, biro lang yon. Mga ilang minuto lang. O depende sa init ng chismisan sa kusina.
At sa wakas, ang pinakahihintay na sandali, luto na ang binanag. Sabi nila, patience is virtue. Pero para sa akin, patience is pampagana. Nang tikman ko, boom!
Palarong Pambansa.
Ops, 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 baka maka-copyright. Abangan nyo na lang sa susunod. Napamura ko sa sarap, pero yung murang may wow! Ang sarap! Grabe! Kaya mga kaisla, kung may mais kayo dyan, gata at asukal, subukan nyo to. Hindi lang ito pagkain, isa itong alaala, kultura at bonding ng bawat pamilya. Ako po si Tito Iming at ito ang Farmer's Life in the Island. Ginadgad na mais, gawang pusong taga-isla. Until next time, mag-ingat sa gadgaran at mag-ingat sa sarap. Paalam!
CFC Channel 1, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa kalangitan. Dito'y kwento natin, walang iwanan.